Meron tayong angle grinder na yung armature sumasayad sa stator. Alamin natin kung yung dahilan nito kung bakit sumasayad. Kadalasan ito yung housing. Kailangan baklasin yung ano yung naka-cover para malaman natin kung gumagalaw o hindi. Ayan o, medyo magalaw siya. Kaya sumasayad yung ano niya, armature sa stator. Then lagyan natin yung palatandaan kung saan natin sasapian yung ano niya, stator para hindi siya gumalaw. At dapat tandaan din yung mga wire niya kung saan nakakabit. Dito yung ano, yung may bawas na yung housing. Dito natin siya lalagyan ng sapi sa gilid. Ito, ito yung pansasapi natin. Ano lang to, yung palara na dinoble ko. Tapos nilagyan ko ng scotch tape. Kaya meron niya para hindi na siya sumayad. Yan, ayan, tapat siya oh. At kung minsan maluwag yung loob nito, kailangan ding sapian yung loob niya.